Kapal ng usok. Sumabog mga tangke oh. Tapos mga motor. Tapos manok. Kawawa. Sunog yung puno oh. Oh, dahil wala na oh. Ang daming pera dyan ah. <laughs> Paldo?
Tinapay, tinapay pa.
Mga tinapay nga.
Buti nasa sombrero ko.
<laughs> Tignan ako dun oh. Oh! Ano na?
Hindi, nandoon.
Namatay na yung sa aso?
Ay no, doon yung sa amin sa gitna.
Sa akin, vlogger oh. Eh.
Sunugan na lang, nakangiti pa.
Lakasada ba yung gala na yan?
Oo, sumabog na yan kanina.
Wala naman naman. Tara, punta natin. Medyo ko lang bawal.
Punta ka dyan sa loob.
Baka masunog yung ano, baka masunog yung paa mo dyan.
Ay no, hindi ka talaga makapasok dyan.
Dapat yung sa... Oh. <laughs> Eh.
Brands.
Wala lang bahay.
Siguro, te. Papahiwatig ka pala yun.
Napapakalong siya, hinahawak niya.
Doon, wala doon. Damay. Sa dulo.
Hanggang dito lang.
Sa dulo doon. Dito lang.
Kanina nga, late na tayo nagising kanina, no?
Saan ba kayo?
Natulog kami, tapos nagising kami. Pagising namin, pumasok na kami. Pagbalik namin, wala na kami bahay.
Ako nga din eh.
Pagpunta ko dito, nasusunog na talaga yung bahay natin, Juliet. Hindi pumunta na ako kay Saysay.
Dapat kinuha mo sa ilalim kasi hindi pa naman yun, sa taas pa naman eh.
Putang ina yan. Sino papasok? Maapoy na nga yung bahay eh.
Oh, andito na kami sa maganda naming bahay. Yay! Saan sila? Andito.
Dami niya na.
Yay!
Kami lahat yan?
Oo naman.
Evacuate.
Tagal pang umuwi.
Ako?
Eh, sundo sa'yo doon.
Ito lang ang pinang ko.
Dito, wala nang bahay. Sunog na. Sunog na mga puno.
Paano pa makakadaan dito sa...
Oh, oh. Sunog na. Kali. Sunog na ang bahay. Sunog ang lugar natin, Kali, ah.
Dali na lang pag nandiyan na yung bumibili. Kaso, putang ina, napaka... Ha? Tangina. Yung pagsunog, eh, sila naghakot, 5 pa nga, 6. Ngayon, 4 na.
Pinapatayo na agad, oh. Sunog na. Sunog na lahat. Laki ng sunog, eh.
Dumaan nga ako dito nung ano, di ba nag-drive ako? Mga taga Saint Bill, tamang hakot.
Sunog ang wifi. Cable lang ako. Wifi. Oh. Oh, vlogger yan.
Ah, di ba ito nasunog yan?
Ne! Oh, Kali. Saysay. Ay. Ba, Saysay. Nasunog ba bahay natin? Oh. Natunaw? Hindi. Nasaan yung bahay natin? Wow.
Ali, labas ka dyan. Ah, cute-cute ng Ali, oh.